Wow, ang ganda!
<laughs> Naligo ako sa snow karon. Morning, good morning.
Nandito tayo sa baba. Ayan yung heater nila. Ang ganda. Yan. Yan yung magpapawarm sa atin kasi sobrang lamig dito. Wow, ang ganda. Ang ganda ng shell. Mga shell to, totoo to. Tingin-tingin muna tayo. Sandali lang tayo. Yan. Ang ganda ng pagkagawa ng shell nila. Ayan oh, yung ano to eh. Anong tawag sa amin to na shell? Masarap to sabawin. Ayun, ang kapal ng mga snow. Binalot na ng snow yung lahat ng mga, parang mga simento dito. Ayan. Ang ganda na ng porma. Parang nagkaka-design na. Ayun, si kuya naglalakad. Oh. Ayan, ang lakas ngayon ng ulan dito. Ang, gan-, ang ano, lalaki ng snowflakes. Ayun oh, ang nag-, naglalakad, inulan na. Ayan yung Christmas tree nila. Unti-unti na rin siyang binabalot ng snow. Ayan, sa sunod araw, matabunan na yan. Hindi na natin makikita. <laughs> Ang lamig.
Umuulan. Good morning, good morning.
Umuulan, ligo-ligo tayo nito. Ayan. Ang laki ng Christmas tree.
Wala nang snow. Ligo to. Ganda.
Shih Tzu, Niseko, Christmas tree. <laughs>
Hi.
Ayan. Nandito tayo. Picture-picture muna tayo dito. Ang, ang lalaki ng mga snowflakes.
Hello, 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 hello. <laughs> Naligo ako sa snow karon. Ayan. Ayan mga kaibigan. Ayan. Ligo sa tag snow ah. Tanggalon na to para makaranas ang ligog.
Ayan, aakyat na rin tayo maya-maya. Kay parang binabato na tayo ng, ng ano dito.
Wow, lakas ng snow. Tanggal kong mask ko para madanas na <laughs> ligo ako sa snow. <laughs>
Tuwang-tuwa ang lola nyo. <laughs> Ayan, aakyat na tayo. Ayan, oh, Christmas tree rin yan. Ayan, ang ganda. Akyat na tayo ah. Si bye-bye na sa inyong lahat.